Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napaka-importante at strategic na development para sa Philippine Navy, ang paglulunsad ng bago nitong long-term strategy na tinatawag na Sail Plan twenty forty. Ito ang pumalit sa dating Sail Plan twenty twenty-eight, at magsisilbing gabay kung paano tatahakin ng ating Navy ang landas ng modernisasyon at paglakas habang papalapit ang mas komplikadong hamon sa rehiyon, lalo na sa usapin ng territorial defense at seguridad sa karagatan. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Unahin muna natin ang konteksto. Noong inilunsad ang Sail Plan twenty twenty-eight, nasa yugto pa ang Philippine Navy ng pag-shift mula sa pagiging isang groundwater navy na halos nakatutok sa counterinsurgency at internal security operations, papunta sa pagiging isang credible na maritime force na may kakayahang mag-focus sa external defense. Kung matatandaan natin, ang Brown Water Navy ay limitado lamang ang operasyon, karaniwang coastal at malapit sa baybayin. Karamihan sa mga barko noon ay luma, second-hand, at hindi sapat para makipagsabayan sa modernong hamon ng maritime security. Dahil sa Sail Plan twenty twenty-eight, nakapagsimula ang Philippine Navy ng transition. Nagsimula itong tumanggap ng mga modern assets gaya ng mga Jose Rizal-class frigates, mga landing docks, at iba pang support vessels. Nagsimula ring baguhin ang doktrina at mindset ng Navy mula sa pagiging counterinsurgency support, patungo sa pagiging territorial defense-oriented. Dito rin pumasok ang konsepto ng modern warfare training, maritime domain awareness, at international defense cooperation. Ngayon, habang papalapit ang twenty twenty-eight, malinaw na hindi dito nagtatapos ang journey. Kaya naman inilunsad ang bagong Sail Plan twenty forty. Ang tanong, ano ba ang bago dito, at bakit ito mahalaga? Ang Sail Plan dalawang libo't apatnapu ay hindi lamang simpleng extension ng dating plano. Isa itong mas malawak na framework na isinasaalang-alang ang bagong strategic environment ng Pilipinas at ng buong Indo-Pacific region. Kung ang twenty twenty-eight ay tumutok sa transition mula Brown Navy papunta sa Credible Defense Navy, ang twenty forty naman ay nakatutok kung paano ipagpapatuloy at palalawakin ang lakas na ito upang masigurado na kaya nating protektahan ang ating karagatan laban sa kahit sinong banta.
Isa sa pinakamahalagang aspeto ng Sail Plan dalawang libo't apatnapu ay ang integration nito sa Comprehensive Archipelagic Defense Concept o C A D C. Ang C A D C ay mas malawak na estratehiya ng Armed Forces of the Philippines na nakatuon sa depensa ng buong kapuluan ng Pilipinas bilang isang maritime nation. Tandaan natin, higit seven thousand six hundred islands ang ating bansa, at napakalawak ng ating exclusive economic zone. Kaya hindi lang ito tungkol sa pagtatanggol ng baybayin o ilang disputed areas, ito ay tungkol sa kabuuang proteksyon ng ating maritime domain, mula West Philippine Sea hanggang Philippine Rise, at pati na rin sa southern at eastern approaches. Sa ilalim ng Sail Plan twenty forty, ang Philippine Navy ay hindi na lang basta modernizing force kundi magiging isang fully capable naval power na kayang mag-operate sa multiple theaters of operation, kasama ng ating mga regional partners. Dito pumapasok ang konsepto ng Single Theater of Operations, na ngayon ay nakikita hindi lang ng Pilipinas kundi ng buong alliance na tinatawag na Squad o Security Quadrilateral Cooperation ng Pilipinas, U S, Japan, at Australia, at minsan ay kinabibilangan din ng South Korea at iba pang partners. Kung iisipin natin, malaki ang pagbabago ng regional security environment. Habang lumalala ang tensyon sa South China Sea at East China Sea, mas nagiging malinaw na hindi kayang solusyonan ng iisang bansa ang mga hamong ito. Kaya nakikita ngayon ng mga eksperto at lider militar na mas mainam kung titingnan ang South at East China Seas bilang iisang theater of operations. Ibig sabihin, kung may banta sa isang bahagi ng rehiyon, konektado ito sa kabuuan. Ang ganitong pagtingin ay nagbibigay daan sa mas malalim na joint operations, interoperability, at collective defense kasama ng ating mga kaalyado. Kaya kung titingnan natin, ang Sail Plan dalawang libo't apatnapu ay hindi lamang tungkol sa pagbili ng bagong barko o submarino. Oo, parte pa rin ito ang modernization ng fleet, inaasahan pa rin ang pagdating ng karagdagang frigates, corvettes, submarines, offshore patrol vessels, at mga modern support ships. Ngunit higit pa rito, nakapaloob dito ang pagpapalakas ng naval doctrine, force readiness, maritime domain awareness, at joint operation capabilities. Halimbawa, inaasahan na mas lalo pang paiigtingin ang paggamit ng advanced systems gaya ng unmanned aerial systems, U A S, long-range surveillance radars, integrated missile defense systems, at electronic warfare capabilities. Kasama rin dito ang pagsasanay hindi lamang ng mga opisyal at enlisted personnel, kundi pati ng kabuuang naval command structure, upang masanay sa modern doctrines ng naval warfare.
Isa pang aspeto ng Sail Plan dalawang libo't apatnapu ay ang mas malalim na pakikipag-ugnayan sa regional at global partners. Kung dati ay limitado lang sa bilateral exercises gaya ng Balikatan kasama ang U S, ngayon ay nakikita na natin ang mas integrated na exercises kung saan sabay-sabay nag-ooperate ang maraming bansa sa iisang lugar. Tandaan natin ang mga malalaking naval drills na nilahukan ng Pilipinas kasama ang U S, Japan, Australia, at minsan pati ang U K. Lahat ng ito ay naghahanda para sa mas malaking collective action kung sakaling lumala ang sitwasyon sa rehiyon. Dagdag pa rito, binibigyang pansin din ng Sail Plan dalawang libo't apatnapu ang infrastructure development. Hindi lang sapat na may mga modernong barko ang Navy kung wala itong sapat na base at maintenance facilities. Kaya kasama dito ang pagpapalawak at pagpapalakas ng mga naval bases sa Subic, Cavite, Palawan, at iba pang strategic locations. Magiging sentro rin ng plano ang logistics at supply chain resilience, para siguradong tuloy-tuloy ang operasyon kahit sa panahon ng krisis. Kung babalikan natin, malinaw na malaking ambisyon ang dala ng Sail Plan twenty forty. Ngunit hindi rin ito ligtas sa mga hamon. Isa sa pinakamalaking tanong ay kung paano popondohan ng gobyerno ang ganitong klaseng long-term plan, lalo na at napakalaki ng gastos ng naval modernization. Kasama na dito ang pagbili ng mga submarino, na isa sa pinakaambisyosong target ng Philippine Navy. Bukod pa dito, may hamon din sa training, recruitment, at retention ng mga highly skilled personnel na kayang mag-operate ng modernong teknolohiya. Pero kung susuriin natin, hindi lang ito tungkol sa pera. Ang Sail Plan dalawang libo't apatnapu ay nagsisilbing strategic vision, isang malinaw na direksyon kung saan gusto nating dalhin ang ating Navy sa susunod na dalawang dekada. Ang kahalagahan nito ay hindi lang nasusukat sa dami ng barko o armas, kundi sa kakayahan ng Pilipinas na maging aktibong bahagi ng regional security architecture. Sa madaling salita, ito ay tungkol sa ating pagiging handa, hindi lamang bilang isang bansa, kundi bilang isang mahalagang partner sa mas malaking kooperasyon sa Indo-Pacific. Kaya habang papalapit ang twenty twenty-eight at mas nakikita na natin ang mga resulta ng naunang plano, ngayon ay tumitingin na tayo sa mas malayo. Ang Sail Plan dalawang libo't apatnapu ay hindi lang plano sa papel, ito ay pangarap ng isang bansang nais magkaroon ng matatag na depensa para sa kinabukasan ng mga susunod na henerasyon. Kung dati ay halos imposibleng isipin na ang Philippine Navy ay magkakaroon ng frigates na tulad ng Jose Rizal class, ngayon ay nakikita na natin na posible ring makamit ang mas advanced assets, lalo na kung malinaw ang roadmap at direksyon.
At sa tulong ng Sail Plan twenty forty, malinaw ang mensahe, ang ating Navy ay patuloy na lalakas, patuloy na aangat, at patuloy na magiging handa sa hamon ng makabagong panahon. Sa pagtatapos ng usaping ito, isang bagay ang malinaw, ang Sail Plan dalawang libo't apatnapu ay hindi lamang dokumento o plano. Isa itong commitment ng Philippine Navy na maging isang tunay na guardian ng ating maritime domain. Ito ay isang pangako na kahit gaano kalaki ang hamon, tuloy ang laban para sa ating soberanya, para sa ating seguridad, at para sa ating kinabukasan bilang isang maritime nation. At dito nagtatapos ang ating malalim na talakayan tungkol sa Sail Plan twenty forty. Ano ang inyong opinyon tungkol dito? Sa tingin nyo ba ay sapat ang mga hakbang na nakapaloob sa plano? At sa tingin nyo, handa ba ang Pilipinas na makipagsabayan sa mas malalakas na bansa sa rehiyon? E-comment nyo sa baba ang inyong mga pananaw dahil gusto naming marinig ang boses ninyo. Maraming salamat sa panunood, at hanggang sa muli, dito lang sa ating channel kung saan tatalakayin natin ang mga pinakamainit na issue tungkol sa defense, seguridad, at modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para updated kayo sa mga susunod na videos.